So, nandito na tayo sa Veterans Village, Barangay Holy Spirit,
<laughs>
Quezon City. Go, vlog. Yun ang camera. So, yun no, guys, no? Uh, papasyal ko lang tong baby ko kung saan ako nagtapos ng high school. Ayan. Kasi memorable yung high school class ko, no? Class ko before. Kasi, kasi school na yan, ako lang yung nag-iisa nagtuturo ng dance. So, marami akong classmate dito na mayayaman na ngayon. So, dyan din ako, dyan din, uh, naging teacher ko din dyan yung kuya ko. Ayan, diba? Tapos, okay lang yan. Tapos, yan, may court yan dun sa likod. Yung mga teacher ko before, nandyan pa rin sila ngayon. Ayan, sa Holy Rosary. Shoutout sa mga classmate ko. Year batch two thousand two. Tama na. Ayan, medyo, yes, tagal na yan, school na yan.
nineteen eighty-one?
Diba? Ayan, ito mo. Yun lang guys, no? Pinasyal ko yung baby ko. Ayan. Dati, maliit lang yan. Ngayon, tumaas na. Eh, maganda na yung bakod niya.
Okay na.
So yun guys, nandito pa rin tayo sa Barangay Holy Spirit, no? Hindi ko makakalimutan tong lugar na to guys, kasi dito ako lumaki since five years old pa ako. Dito na ako lumaki, kaya kabisado ko tong lugar na to. Diyan, yung way na yun doon, yan yung mga friends ko, mga classmates ko before, mga ka-dance groups ko before. Tapos ito, ito, tuturo mo to. Ayan. Dati itong pangalan ng store na yan, Center. Hindi yan lying in center kung ano. Yan ay center. Bilihan niya ng mga notebook dati, mga school supplies. Yan. Ito mo, yan. Tapos, itong way na to, ito yung way na papuntang Don Antonio. Ituro mo dun. Ituro mo dun. Yan. Yung way na papuntang Don Antonio Ever Commonwealth. So, nandito na tayo sa Veterans Village, Barangay Holy Spirit,
<laughs>
Quezon City.
Laki ng ilong mo.
So, bili muna tayo ng dyaryo.
Bye muna guys.
Ano na?
Ha?
Ano ng video mo?
Hindi.
<clears throat> So yun guys, ituloy natin yung kwento, no?
Ah!
<laughs> Nubo ako. Punta kasi kami ng junk shop, bumili kami ng dyaryo. Babalot ko yung paa ng baby ko eh. So,
Kaya, pa-drive kasi. Pa-drive.
so itong lugar na to guys, dito kami dati ano. Pag nagpa-practice kami ng dance group ko, doon lang kami tumatambay. Yung kapilya na yan dati, wala pa yan dati. So sa likod niyan, doon kami nagpa-practice dati.
Pa-drive. Ayun guys, yung kapila.
<clears throat> Ayan.
Pa-drive.
Kaya tayo, marami tayong mga kaibigan dyan.
At kapatid. <clears throat> Binubo talaga ako.
Pa-drive, malapit na tayo eh.
Maya nga.
Pa-drive.
<clears throat>
Ayan o, walang mga tao.
Yung mga tao.
Padrive.
Marami tayong tao dito.
Pa-drive. Pa-drive.
May video ka lang dyan, mga kamakulit.
Ah.
Uy, kilala ko yun ah. <clears throat> Ang tito mo yun, kaibigan tito mo yun. So yun guys, ang laki na pinagbago ng lugar na to kasi dati damuhan, tapos may mga bahay, ilan-ilan lang. So, ang bawat lugar talaga pag dumami yung tao, <clears throat> magkakaroon ng mga negosyo.
Bili na lang tayo na itong milk tea na to.
Yan. Magiging commercial na yung malapit sa kalsada. Yan. Turo mo sa saan naka pinanganak si Kuya N. Yan. Diyan pinanganak si Kuya N. Yan guys, no? Yan. Yung bahay na yan. Diyan pinanganak yung panganay ko.
Panganay!
Oh, panganay si Kuya.
Sabi mo si Kuya El!
Kuya N. Diyan pinanganak si Kuya N.
Ah.
Yan, sa dating lying in yan. Ngayon, wala nang lying in na lang.
Pa, pa-drive.
Yung lalaki ng mga bahay dito. Oh. Yan. Ito nga pala ang A F Road, Barangay Wallace Bread, Quezon City. Here we go.
Pa-drive.
Yan. Dati itong lugar na ito binabato eh. Kasi mababa talaga dito. So, ayan, oh, may creek. Yan, oh. Grabe ang baba ng creek. Tapos dun yung sa amin, sa bahay namin. So, susunod, ah, tawag dun yung
Pa-drive. Papa, daw malapit na.
huwag kang maingay dyan, nagbablog tayo eh.
Pa-drive. Pa-drive! <coughs> Bili mo na lang milk tea.
Ay, meron tayong karton, di ba?
Oo.
<coughs>
Guys, bibili ako milk tea neto.
Milk din ito. Oh, baba ka na.
Muna, milk tea.
Mamaya nga, bili ka muna ng karton dun. Dali. So, bibili mo na ng karton yung bata. Let's go, bata. Let's go, baby.
Ano yung vlog mo ako?
Oo, syempre, bablog kita. Ah, kulit-kulit mo eh. Karton.
Tara.
Eh mo, pabili po ng karton. Ha? Ayusin mo, ha? Ayan. Tayo natin kung may mabibili siyang karton. Kailangan namin ng karton, guys. Kasi mag lilipat na si mother. Kailangan ng karton. Meron? Baho, ah. Ha? Wala? Hindi pwedeng wala. Wala daw.
Bili mo na ako.
So, ayun guys, maghanap muna kami.
Ah, milk tea.
<clears throat> Ha?
Bro.
So yun guys, maghahanap muna kami ng karton. Uh, susunod na lang, ah, ang tawag doon. Ipapasyal ko kayo sa lugar kung saan ako lumaki. Kung saan ako natuto sumayaw. Kung saan ako natuto maging isang player ng basketball. Kung saan ako natuto ma-in love. At saan ako natutong magkaroon ng bata.
Wait, mawawala.
<laughs> Okay, magkaroon ng bata. So yun guys, bye-bye.
Sabi yan?
See you in next vlog.
Pupunta kami Taguig.
Let's go. Bye-bye.